Mga katropa, kauban nato karon si Ma'am Sandara ang nag-viral karon tungod sa gipost sa XFM nga gipangita ni Adrian, usa ka Finnish national, mga katropa, nga naa sa Malaybalay. Nga matod pa si Sandara, iya daw ning uyab nga iyang gipangita. Ma'am, unsa man gyud ang tinuod, uyab mo ni Adrian o dili?
Actually, kanang dili gid mi uyab ni Adrian kay friend ra gid mi ani niya since atong June pa lang.
June this year.
Ah, yes, ma'am.
Matod ni Adrian, naabot daw siya diri sa Malaybalay December 2024. Kay ikaw ang iyang gikita.
Yes, ma'am. Na dili na siya ang mao ang tinuod kay naa na siya uyab si Mary. Na siyang laptop karon ang picture nilang duha. So yan ang story dito pod sa Green Ridge nga mao pod niyang ginaingon sa mo nga kanang wala daw siya gisipot siyang uyab.
Kinsa na si Mary, ma'am? Taga-asa na?
Mary lang pod ako nahibalan, ma'am, kay mao man niyang kuan ginaingon niya nga uyab niya diri sa Philippines.
Gi-check sa Malaybalay PNP ang record didto sa inn kung asa nagstay si Adrian. Dunay mga babae daw didto nga nagbalik-balik sa iyahang inn, sa iyahang gistayhan. Kamo ba to?
Sa kuan to siya, ma'am, sa Air
Airbnb.
Actually kami to siya, ma'am, kay kanang ako man gid iyang kuan pinaka-close pod diri kay ako ra may gapaminaw sa iyaha. So mo siya gapanawag sa kuha kay kanang gina-show niya sa kuha yung mga drawings, like kanang ako ra mo appreciate gud sa iyaha.
Pero ang giingon ni Adrian, ikaw lagi daw ang iyang girlfriend.
Na karon kay pwede man mi mag-istorya, ma'am, nga kanang ipaingon siya ang girlfriend ba gid ko niya or dili, kay ang tinuod gyud dili gid mi girlfriend. Dili gid ko niya uyab gyud.
Dili ka niya girlfriend.
Oo.
So, you know him since June pa lang.
June, ma'am.
June 2025. Unsa man imong nga gusto iistorya sa mga katawhan, mga pagpaklaro?
Klaro na gid nako nga wa gid ko nagkuan ani ni Adrian, wala ko gikuha sa iyaha, wala ko gi buhat nga dautan. Ang iya lang yung gusto is kanang ubanan namo siya didto sa St. Peter nga iyang gusto adtuan nga river. So mao to wala mi nagsugot kay kanang nami klase. Nianhi gid ko diri sa ano sa police station para i-clarify gid akong pangalan.
Message mo kay Adrian.
Adrian, be good and sometimes listen to them and also listen to me because that is for you, that's not for me. You need to contact your parents if you have a problem here. Yeah, that's it, ma'am.
So wala gyud mo relasyon.
Wala, ma'am.
Friends ra gyud mo.
Yes, ma'am.
So as
Diba, Adrian, we're just friends?
Ikaw isip friend ni Adrian, the closest friend nga naa diri karon sa Malaybalay nga iyang makasaligan, unsa man nga tabang imong pwede mahatag sa iya ha?
Ako lang yung gusto itabang sa iya, ma'am, kay contact yung parents kay wala sad ko'y makuan sa iya kay kanang estudyante pa man sad gud ko, kanang wala ko'y ma-offer sa iya ba.